Itong aktibidad na ito dito sa Yokosuka Arena ay ang Unity Games two point zero na pinagtibay po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, maging ng ating pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo.
Sobrang thankful ako that I get to play again volleyball dito sa Iglesia Ni Cristo po.
Sa Pilipinas pa po kami, naglalaro na rin po kami ng basketball hanggang makarating po dito sa Japan.
Nagtatrabaho po ako sa commissary as a vendor. Pero dahil sa Unity Games natin, syempre mas life ka to. <laughs>
Sulit po yung biyahe po namin.
サーブをいっぱい決められました。楽しいです。
普段やっぱり社会人なので、こういう活動というかスポーツをやる大会っていうのはめったにないので、これはもうなんかすごい楽しく発散できて、とっても楽しいイベントだと思います。
Maligaya po ako kapag ka nakatutupad po ako, nakadadalo po ako ng activities natin sa Iglesia ni Cristo.
Sana po ay magpatuloy ang mga ganitong uh, aktibidad para po sa pangkalakasan katawan ng ating mga kapatid.
みんなで楽しくワイワイできるイベントがもっとあったらいいなと思います。
Makikita yung pag-iibigan magkakapatid. Nangingibabaw po yung sportsmanship. Yung kahit hindi mo sila kakilala, pag nasa loob ng court, parang matagal niyo na po silang kakilala.
Sa Unity Games po natin, for enjoyment, for fun lang po ito.
Maraming salamat po sa aming tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo sa itinaguyod po na Unity Games. Sobrang masaya po.
Thank you!
Ang lokal ng Ibaraki!
Ibaraki!
Maraming maraming salamat po kapatid na Eduardo B. Manalo. Nagkakatipon-tipon po ang mga magkakapatid dito sa Japan po. At nagkakaroon po kami ng bonding.
Ang ganitong mga aktibidad ay nagdudulot ng lalong pagkakalapit-lapit ng damdamin ng ating mga kapatid na ito ay makatutulong sa hinaharap para lalong mapakinabangan lalo na sa mga gawain sa loob ng iglesia.